Good morning sa aking mga viewers ngayon. Welcome to Emjay's Vlog. So today is Friday at ayan, naglalakad ako papunta ng market kasi bibili lang ako ng wudong noodles tsaka carrot siguro. Kasi may mga iba pa akong vegetables doon na natira kahapon sa dinner namin. So ngayong araw na to, Friday, anong date pa ngayon? <laughs> Hindi na ako updated sa date ngayon. Parang September 25 at okay, so hindi pala 25 guys. September 27 na pala yung date ngayon. So ngayong Friday. At ayun, yun lang naman bibilhin ko. Yan lang naman bibilhin ko sa market kasi ngayong araw na ito magluluto lang ako ng lunch and then mamayang gabi, yung amo kong lalaki daw yung magpe-prepare ng dinner namin. So siya din yung bibili kung ano yung lulutuin niya mamayang dinner. So siya din bibili kasi nga wala siyang trabaho ngayon. Bali 3 days daw, ang chika sa akin ng alaga ko. <laughs> 3 days daw na hindi pa. So hindi ko alam kung bakit hindi siya papasok ng 3 days. Pero yun yung sabi ng alaga ko, 3 days. Tapos ngayong araw na to, kumpleto kami sa bahay kasi yung amo kong babae, ano rin siya kagabi, meron siyang kunting fever at saka nagpa-check up din siya kagabi kaya hindi siya pumasok ngayon dahil parang nangangati na yung kanyang lalamunan. So parang may ubo na siya. Actually, nung last last day pa yung parang nangangati yung lalamunan niya. Pero kagabi, hindi niya na siguro. Lahat kami kompleto sa bahay ngayon. So hindi ko alam, wala akong masyadong gawain ngayon. Basta pag ganitong kompleto talaga kami, talagang wala akong masyadong gawain sa bahay kasi pag nandito yung amo kong lalaki, siya naman yung nag-alaga din sa alaga ko. So ang gagawin ko na lang, kunting linis-linis sa bahay. Ganun. Then tambay na naman ako sa kwarto ko mamaya. Mabobored na naman ako kasi walang masyadong gagawin ngayong araw na to. Pero okay lang at least kahit pa paano nakakaya naman kaysa naman sa ibang amo, di ba? Ayaw nilang nakita yung mga katulong nila na nakatambay lang, walang ginagawa. At least yung mga amo ko, hindi sila ganun. Kaya dapat hindi ako nagrereklamo. <laughs> Yung boses ko parang iba kasi parang meron na akong konting ano din, ubo. Pero hindi naman siya as in ganun ka-serious. Kaya ang ginagawa ko na lang is umiinom ako lagi ng maligamgam na tubig. Tapos na paggabi, nangangati din yung lalamunan ko. Parang dalawang beses akong gumising kagabi kasi nga nangati yung lalamunan ko. Pero okay naman, nakakaya ko pa naman. So, bihira lang naman ako nahawaan sa kanila kapag sila lahat nagkakasakit. Bihira lang ako nahawaan. Parang sa pag-stay ko sa kanila, parang dalawang beses pa lang ako talaga nagkasakit. O, dalawang beses lang ako nagkasakit. So yung sa sitwasyon ko naman, pati siguro yung amo ko, nahawa na rin siya sa kanyang anak, sa alaga ko. Kasi nga, yung sipon tsaka yung ubo ng alaga ko, hindi siya marunong magsinga. So ang nangyari, kami yung nagsisipsip sa kanyang, anong tawag nun? Sa kanyang sipon, yung sipon niya, kami yung sumisipsip. Meron kaming ginagamit na pang sipsip sa sipon niya kasi hindi siya marunong magsinga. Kaya siguro, kakasipsip namin sa kanyang sipon, bali ilang weeks na, parang 3 weeks na, mag-isang buwan na yung sipon ng alaga ko. Tsaka ubo niya, hindi pa rin nagaling. Hanggang ngayon talagang serious pa rin yung kanyang ubo. Talagang yung phlegm, pag umubo siya, marinig mo yung phlegm na tumigas sa kanyang lalamunan na hindi niya mailabas-labas. Tapos sabi ng tatay niya, hindi niya na naman daw magpatingin ng doktor.
Kaya yun, dahil sa kasipsip namin, sa sipon ng alaga ko, ayun, pati kami nahawaan ng mga bakterya sa aming lalamunan. Kaya siguro parang nahati-hati na rin yung lalamunan ko. Pati yung mas nauna yung nanay kasi kapag yung alaga ko may sakit, ang unang nahawaan talaga yung kanyang nanay. Tapos sumunod naman yung amo kong lalaki. Ako na yung pinakahuli. Mostly naman kapag silang tatlo yung nagkakasakit. Sa awa ng Diyos ako naman, kahit silang tatlo nagkakahawaan, bihira lang ako mahawa sa kanilang tatlo actually. Kung mahawaan man ako, kunting kati lang sa lalamunan ko, tapos dinadaan ko na lang sa pag-inom-inom ng warm water, ng lemon water, ganun yung ginagawa ko. O kaya gumagawa ko ng ginger tea, inahalo ko sa hot water. Ayun, parang self ano lang ako, remedies yung ginagawa ko. Tapos okay naman. Nairaraos ko naman siya, okay naman. Yung kahit na ganito yung boses ko, hindi naman ganun kalala yung nararamdaman ko. Nakakaya ko pa naman. So ayan, malapit na ako sa market. So bibili lang ako ng wudong tsaka carrot. Uwi na rin ako. Lumabas ako para makapaglakad-lakad ako kasi wala akong masyadong ginagawa sa bahay. Okay, so nakabili na ako ng one pack na wudong lang ng binili ko tsaka isang pirasong carrot. Ay, ihalo ko sa fried wudong na lulutuin ko mamayang lunch kasi ito yung request ng aking alaga para sa kanyang lunch ngayon. So, ayan guys, lumabas pala ako. Bumili ako ng ginger. Ayan yung pinili ko, ginger lang. So, dito na ako sa market bumili para at least meron akong pagpipilian kasi kapag sa baba ng building namin sa supermarket, hindi maganda yung ginger nila doon. Kaya naglakad na lang ako papunta dito sa market. Tapos, bumili rin para ako ng merienda ko. Ayan, sarili kong pera yung ginamit ko. So, pinili ko na yung last na, ano, last money ko kasi sabi ng amo ko, ibibigay naman daw nila yung sahod ko ngayong araw. Kaya binili ko na yung <laughs> pinakatago-tago kong last money ko. So, kasi medyo nagugutom na rin ako. So, magmerienda muna ako bago ako umakyat. So, kanina akala ko ako yung maghahatid sa alaga ko sa kanyang ballet lesson. Kasi may ballet lesson yung alaga ko, 4 o'clock, 5 o'clock. Pero yung lalaki, yung amo kong lalaki na lang daw maghahatid. Kaya ngayon, wala sila ngayon sa bahay. Tapos pag umalis yung amo kong lalaki, yun nga binili niya sa akin na bibili daw ako ng ginger kasi wala na kaming ginger.
So ayan po, ito po yung kunting ganap sa araw na to sa buhay ko bilang isang DH dito sa Hongkong. Wala akong masyadong trabaho ngayong araw na to kasi nga nandito. <laughs> Okay, holiday ng amo kong lalaki. So siya naman yung nag-asikaso sa alaga ko. So kanina nakipaglaro lang ako konti. Naglaro naman kami ng alaga ko pero sa pagsama-sama sa mga lesson, yung amo kong lalaki naman yung sumama sa kanya. Then yung amo ko namang babae is nag-work from home siya. Doon hindi niya rin mabantayan yung anak niya. Kaya yung amo kong lalaki yung nagbabantay sa kanilang anak. Ito yung view dito sa labas ng building namin na yan. So dito banda is park. Tapos itong red, kung makita nyo, cycling area yan. So pwede kang mag-rent ng bicycle kung gusto mo mag-cycling ayan. Tapos yung building namin, ayan, yung brown building, galing ako dyan banda. Diyan ako bumili ng ginger. Tapos ngayon lalakad ako dito sa gilid kasi hindi na mainit.